Nagbigay ng pahayag sa Facebook si Rendon Labador na nag-apela sa pamunuan ng SM Megamall sa Mandaluyong City kaugnay ng insidente kung saan naging viral ang isang security guard na nakatalaga sa nasabing mall. Ang nasabing security guard ay agad na tinanggal sa trabaho ng pamunuan ng mall matapos kumalat ang isang video kung saan makikita siya na tinataboy ang isang batang babae. Ang batang babae ay nahulog sa mata ng publiko bilang Sampaguita Girl matapos makita sa video na nakaupo siya sa mga hagdang-hagdan ng mall na may dalang sampaguita garland at nilapitan ng security guard. Sa video, makikita ang security guard na lumapit sa babae at tila nagbigay ng babala na huwag itong magtinda o umupo sa lugar na iyon. Nang tumayo ang batang babae, inagaw ng guard ang mga sampaguita na kanyang ibinibenta, sinira ito at itinapon sa mga hagdang-hagdang bahagi ng mall. Habang nangyayari ito, makikita sa video na parang tinadyakan din ng guard ang batang babae na nagsusumiksik upang magtanggol at sinaktan pa siya gamit ang natirang mga bulaklak. Dahil dito, mabilis na kumalat ang video at naging usap-usapan sa social media. Matapos kumalat ang insidente, naglabas ng pahayag ang pamunuan ng SM Megamall na kinokondena ang ginawang aksyon ng security guard at sinabi nilang agad nilang pinaalis ang guard na ito at hindi na ito papayagan na magtrabaho sa alinman sa mga branch ng SM. Sa kasalukuyan, naglabas din ng pahayag ang Mandaluyong Police Chief Mary Grace Madayag na nagkumpirma na ang Sampaguita Girl ay isang 18 taong gulang na scholar sa isang pribadong paaralan. Sinabi rin niya na wala siyang kinalaman sa anumang sindikato o ilegal na gawain. Kasunod ng mga pahayag na ito, nagbigay ng kanyang opinyon si Rendon Labador sa isang post sa Facebook. Ayon kay Rendon, na hindi nakaligtas sa mata ng mga netizen, dapat sana'y mabigyan ng pangalawang pagkakataon ang nasabing security guard. "Bigyan sana ng pangalawang pagkakataon yung guard, nagtrabaho lang naman, napasama pa," pahayag ni Rendon sa kanyang post. Binanggit ni Rendon na bagamat mali ang ginawa ng security guard, siya'y isang tao lamang na nagkakamali at hindi nararapat na mawala ng trabaho agad-agad sa isang insidenteng ganito. Marami ang nagbigay ng kanilang saloobin sa issue, at muling nabanggit sa mga komento ang pagnanais ng iba na magkaroon ng mas mahinahong pagtrato sa mga nagtatrabaho sa mga public spaces tulad ng mall. May mga nagkomento na nais nilang makita ang tamang disiplina para sa mga security guard, ngunit may mga nagsabi rin na ang mga ganitong insidente ay dapat masusing imbestigahan upang hindi maulit at maprotektahan ang mga bata at mamimili sa mga ganitong uri ng pananakit. Samantala, ang insidenteng ito ay patuloy na pinapansin ng publiko at nakakaapekto sa imahe ng mall at ng mga katulad na establishments na may mga security personnel. Ang usapin ng pagkakaroon ng tamang training at tamang pagpapahalaga sa mga trabahador ng seguridad ay isa sa mga isyung sumik sa buong kaganapan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?